Ayan guys, dati sabi nga nila hanggang tingin lang kami dito sa lugar na to. Pero 'di ba, God is good talaga all the time. Kasi ngayon nandito ako para tikman ko naman yung mga tinda rito, yung mga kainan dito na hindi ko nasubukan dati. So let's go! Dahil pinakita ko na sa inyo at nagkwento na ako, Phoenix ko na, kwento ko na napaka-memorable nitong lugar na ito. So babalik na tayo doon sa restaurant at kakain na tayo. So let's go.
Thank you.
So ayan guys, kain na tayo. So ito ang na-order namin. Meron tayong steam halabos na swahi. At syempre meron tayong adobong pusit. At meron tayong salmon belly na sinabawan. Tapos meron tayong chop suey. Pero meron pa tayong um, sashimi na salmon. Tapos meron pa tayong um, steam na pampano. So wala pa yun. Ay medyo gutom na kami. So huwag natin hintayin yung kumain na tayo. So ayan mga order natin.
Wait lang, wait lang.
Wow. Kain na boys.
Wow, salamat Diwata at salamat Alvin.
Wait lang ah, wait lang ah. Alvin yung ano.
So guys, ito na yung order.
So ayan, tapos na tayo kumain. Balik na tayo sa parisan. Ipakita mo yung pinagkainan natin.
Tapos na kumain, guys.
Tapos syempre, let's go na. Bye, bye, bye.